Panibagong vlog na naman ulit tayo. So yan pala yung ulam na nabili natin ngayong araw na ito. Dilis at saka tangigi na isda. Tapos ayan, nagligpit na ako ng mga ligpitin. Tapos si Ate Drumbi sa baba habang naglalabada. So ayan na nga ang ginawa nila. At ayan, may snacking tayong saging at saka bilanghoy, no? Para mamaya ay hindi na tayo magpapa-snack ng tinapay. O bago yan, dito muna tayo magsimula sa ating vlog. Ayan na pala si Kuya, tinatapos na pala yung estante, no, doon. Kasi may mga sobra pa na mga kulang na ilalagay doon sa estante. Tapos ako naman ay nag-video-video na dito dahil hindi nga pumasok si Pansito at saka si Mr. Alberto. At yung pinsan na lang ni Papa doon yung pumasok ngayon para magtulong sa kanya at mag-labor na rin. Si Pansot naman at saka si Alberto, sila na yung pinaluto ko doon sa kusina sa ating mauulam ngayong tanghalian. Kaya ako na yung nag-video-video dito. O diba? Marami tuloy akong nakuhanan na video dahil hindi ako nagluto ngayon. Pero ako yung nagtitinda sa tindahan natin. So ayan na ba yung sinasabi ko sa inyo guys, dyan nila po flooringan dahil nga is napakalalim, diba? Paano yung mga bata pag bumili dyan sa aming tindahan? Hindi nila maabot. Kaya yan yung po flooringan nila dyan. Yan yung sinasabi ko dito sa labas ng ating tindahan. Ayan. Tsaka ayan na nga sila, nagmamasa-masa na dito para ipo-flooring doon. Tapos lalagyan na nila ng mga hagdanan. Yung hagdanan, yung daanan doon kasi nga is napakaputik. Tapos ito naman yung isda habang hindi pa nga dumadating dito si Pansito kasi nagde-deliver yon. Kaya ayan, nilinisan muna namin yung dilis ni Mr. Alberto dyan, no? At nagpatulong talaga ako guys. Hiniwa-hiwa ko muna yung tangigi na nabili ko kasi aasinan natin kasi mamaya pa naman yung tutulain. Si Pansot na lang yung magluluto mamaya pagtula. Tapos ito naman yung dilis, magpatulong na lang ako nito kay Mr. Alberto dahil piprituhin namin yan, lalagyan namin yan ng crispy fry. Ayan, pero tatanggalin namin yan yung ulo. Eh, napakaliit niyan. Ang hirap madali lang naman tanggalin, no? Pero napakahirap kasi ang tagal niya. Isa-isahin mo tanggalin yung ulo at saka bago prituhin. Kaya ay naano na ako dyan, nahirapan na sa kalisod pagtanggal sa ulo. Kaya pinatulong ko nga si Mr. Alberto at saka siya na yung aking pinaprito-prito. So ayan na yung tangigi na nabili ko. Ayan, labas pa naman siya at masarap pa yan siya tulain at parang mataba, no? Ayan, lalagyan natin yan ng asin. Tapos isit aside. Isit aside, charis. Naka-English inday. <laughs> Siyempre, ganyan yung mga napanood natin sa mga ibang vlog, di ba? Gaya-gaya po, tumaya lang yan. So ayan na nga guys, no?
Lininisan na natin syempre yung isda, tapos aasinan ko na yan. Tapos ayan, para mamaya ready na yan sa pagtinola-tinola. So sila ng Mr. Alberto at saka si Pansot na yung nandun sa kusina.
Sila na yung maging kusinero at kusinero doon. Dalawa sila kusinero doon, no? So ako naman, inatupag ko naman yung aking mga tupiin dito sa ating payag-payag dahil si Ate Drone B ay nag-umpisa na ngang maglaba at mag-umpisa nang magsalang doon sa washing.
At dahil umpisa na ngang magsikainan at natapos na nga yung magluto nila. So ito na nga guys, no, ako na yung naghaing dito sa kanila para makakain na nga sila ng tanghalian. Ayan, lima sila ngayon. At yung pinsan ni Papa Odon yung pinapasok dahil nga hindi pumasok si Panchitoy. At saka si Alberto dahil nga si Mr. Alberto ay nilagnat din siya. Tapos si Pansot, ewan ko anong nangyari doon, hindi pumasok, no. So, yung pinsan na lang ni Papa Odon yung pumasok na isa dito. At saka nandyan nga din si Alter, pinapakain ko bago ko tapusin yung aking mga sampayin doon sa taas. Pinakain ko muna si Alter at saka syempre ako din nananghalian, pati si Ate Drone B. Habang nananghalian sila Papa Odon, pagkatapos nila kami naman yung kakain. O di ba? Yung aming mga panday talaga guys, ilibre yan. Libre yan sa pagkain namin. Yung hindi naman niya napagkasunduan na hindi libre, hindi ganyan, ganyan. Talaga kami dito sa bahay pag nagpapatrabaho ay pinapalibre na lang namin yan sila sa pagkain, no, at sinasabay na lang din namin yan sa aming pagluto, ganyan kasi kaysa naman magbaon pa yan sila. Minsan kasi yung ibang panday nagbabaon, tapos sardinas lang yung ulam nila, kawawa naman. Kaya ayan, yung ulam naman namin minsan ilagi namang tinola. Kaya ayun, pag nagbili kami ng ulam, sinasabay na lang talaga namin yan sila kasi kawawa naman yung mga panday. Nagtatrabaho sila, di ba? Tapos inaano nila yung pagtrabaho nila dito sa atin para maganda yung pagtrabaho nila. Linilibre na lang namin yan sila sa pagkain. Hindi naman yan marami yung kinakain. Nagpapakain nga tayo yung pagpiyastahan. Tapos wala yung mga ginagawa, yung mga bisita. Tapos ayan, siyempre may mga gawa yung ating mga panday dito sa ating bahay. Papakainin natin yan kahit hindi sila libre, no? Yung isang araw pala nila yan, sahod dito sa amin is, ano yan, 700. Tapos libre na yan sila snack at saka yung pagkain. Dalawang beses mag-snacks, tapos tanghalian. Yun. Yun talaga lagi kami dito sa bahay namin. Tapos, yung sahod naman nila is araw-araw yan binibigay namin para hindi mabigat. Diba? Tapos hindi na yan sila magbali-bali, hindi kagaya ng ibang nagpapapanday. Ay, nabali pa daw sila, ganyan. Siyempre, nagkikwento din yan sila, no. Kami talaga, guys, is araw-araw talaga namin yan sinasahuran, no. Kasi, halimbawa, wala naman kaming pera na iiintak mo ng 1, 5 days or 6 days bago magpasahod. Tapos magbabali yan sila Miyerkules. Eh, pag-isipan namin talaga ni Papa Odon, noon pa man talaga, is noon pa talaga na yung nagpapagawa kami ng bahay, lagi naman talaga yan. Nagpapasahod kami araw-araw. So, balik tayo na. <laughs>
Balik tayo dito sa aking video. So ayan na nga, nagpabili na nga ako ng kamuting kahoy kasi may saging kami dyan na hinog na tanim lang ni Papa Udon. Tapos naisipan ko na gagataan na lang. Ayan. Nagpabili ako ng kamuting kahoy 200 pesos. Tapos yung saging. Kasi parang nagkikrave ako <laughs> ng ano nung may gata ba na pang snacks. Kaya ayan, naisipan natin na maggata na lang ng kamuting kahoy at saka yung saging.
At baka kasi nasawa na sila sa tinapay at saka sa biscuit. Kaya ayan, naisipan ko na magluto na lang ng snacks, no?
Kasi ako rin, parang nahihiya na rin ako magpa-snacks sa kanila ng tinapay. Sabi ko, isip-isip ko na, nagsawa na siguro to sila sa tinapay. Uy, maiba naman yung snack natin ngayon, uy. Tapos yun, ayan si Kuya Dritz, sinutusan ko maghugas ng ano no, ng plato namin dito dahil kanina si Mr. Alberto at saka si Pansito ay hindi naghugas ng plato. So, kasi hindi pa ako tapos ng aking mga sampayin dito sa taas. Kaya sabi ko kay Kuya Dritz, siya na lang yung maghugas ng plato. Tapos bantayan niya yung nakasalang na snackin, no, na may gata. Kasi baka matuyuan yun ng gata. So, ayan naman yung ginawa nila guys, dahil tapos na doon sa loob ng ating tindahan yung mga estante doon. So, ito naman yung mga gagawin nila dito. Ayan, magfinishing sila dyan dahil gagawin yan dyan na kwarto ni Ate Drone B. Tapos yan yung ipo-flooring nila, no, para may maganda na yung hagdanan papunta sa tindahan, papunta dito sa ating payag-payag. So, ito na. Nilagay ko na yung pangalawang gata. At masarap talaga guys yung ginataan pag nilagyan talaga ng asin, no, kasi nag-aagaw yung tamis at saka yung alat niyan. O, di ba? Masarap siya guys. At saka yung ano niya, yung bilanghoy niya ba, yung parang tawag doon? Basta masarap. Hindi ko na i-explain. <laughs> So ayan, malapit na ngang naluto dyan at mag-aano na ako dyan. Maghahaing na rin ako sa kanila dahil is maya-maya is mag-aalas 3 na rin. No? Sakto lang yung ating pasnack. Naluto siya ng alas 3. Ayan, at mukhang nasarapan naman sila. At parang ipinartner nila yung bilanghoy at saka yung baduya ba. Ayan o. Saging at saka yung bilanghoy kasi yung iba naman is natitigasan sa bilanghoy. Di, saging na lang yung inano nila, yung kinuha nila. Tapos kanina ay meron tayong baduya na yung dilis. Kaya ayun, pinartner nila, no. So, ayan na yung ating tindahan. Tapos na silang mag-finishing at magpo-flooring na lang talaga dyan sa sahig. Dahil para hindi maputik yung bibili dito sa ating tindahan. Tapos maano na nila yung ating tindahan, no. Ayan, tapos na sila magbakod. Ayan. Ang ano kasi guys, parang ang lalim kasi dyan. Pag nabili ng mga bata, hindi nila abot kasi malalim yung flooring. Kaya Ipapantay nila, no, sa daan ba para hindi mahirapan yung ating mga mambibili na bibili sa ating tindahan.
Siyempre, yung ating papel dito sa atin, maghugas tayo ng mga pinagkainan nila. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Thank you for watching. God bless us all. Bye! Bukas naman ulit.